Cervical po.
Cervical, ay sa ano, no?
Opo. Sa
Sa,
Yun po yung sabi. Pero sa una po, yun po yung ano namin.
pero hindi pa kayo nanggaling ng manggagamot.
Hindi po. Ay, nagpatingin lang po sa mga kilala pero hindi po nagpagamot talaga.
Nilagay doon na
Ah, hindi.
Pero parehas po yung sinasabi na yung babae nagpapagawa sa kanya.
Pero may sinasabi talaga. Pa, pareha.
Tapos kakilala rin po, gano'n. Pero nalalaman ko po yun.
Yung sa'yo naman naiinggit sa'yo. Meron.
Hindi ako nainggit eh. Hindi ako.
Yung mga ganun talaga.
Pero ano po, nabibingi po ako ngayon.
Ha?
Nakakabingi.
Nakakabingi. Pero ano, ayusin na lang natin. Tanggalin mo salamin.
Kuya, madumi ang
Oh, sige, sige lang. Okay lang, huwag ka mag-alala. At sanay kami sa dumi. Lumaki naman ako sa dumi. <laughs> No? Game tayo, no? Pikit ka lang. Sakit doktor, wala akong makita. Pero sakit sa elemento, wala rin ako makita. Ang meron to, palipadangin. Palipadangin to, tuwing gabi din niya nakakatulog. Sakit doktor. Wala. Pero hindi ka nagsabi sa akin, ha? Di ba? Nagtatanong ka lang kanina, pero wala kang binanggit na ganyan, no? Elemento naman, wala rin ako makita. Tingnan nyo, pigay ko. Wala, walang sakit, no? O, ito yung palipadangin. Positive. Wala akong makita sa kanya elemento. Or demonyo or something. Sakit doktor, wala rin. Pero palipadangin eh. No? Ba? Magkaiba ate, no? O, ulitin ko ha. O, sakit doktor. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Tama. Ito naman yung mga elemento. Wala rin akong makita. Tingnan nyo po. Dapat dalawang daliri ko pa lang, aaray na yun. Kung may karga, no? Nang sa elemento, wala eh. Ramdam mo piga ko? Oh. Piga ko. Pero piga ko lang nararamdaman mo. Bakit ito? Hindi ko ito pipiga eh. Oh, daliri lang po. Di ba? Hindi ko na nga masyadong piniga. Sasaktan na sila. May anong nararamdaman? Masakit na may init. Di ba? Boom! Satura, repo, tenet, opera, rotas, pistinala, manarim, Jesus dalam Diyos. Kung sino mang gumagambala sa babae ito, mag-isip kayo ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Factum, pigabit, pigato. Puh! Dalawang kamay sa ulo. Dalawang ulo, sa ulo, sa ulo. Tanggalin na lang natin, ha? Ha? Sige, baklas, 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 baklas. Baklas, baklas. Baklas.
Siya mamaya.
Sige pa. Sige, baklas, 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 baklas. Baklas.
Original yun. Yung sapatos na yun, binili niya pa yun, pambabaligon niya lang.
Baklas, baklas. Minute. Puh!
Original?
Tapos kayo, bibigay niyo ba?
Oh, sige, baklas, baklas pa, baklas, baklas.
Ano yung original te?
Sige, tanggal, tanggal.
Original yan te, original.
Bago din to kay ano.
Painitin ko pa? Ha?
Pwede ka makausap? Pwede? Alimatami. Puh! Pwede ka makausap? Ha? Pwede? Ha? Lulubayan na. Ha? Lulubayan na, ha? Ha? Sagot. Ha? Paktum. Puh! Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo yan, ha? Ha? Sagot. Pwede ka makausap? Ha? Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Bilisan mo. Sige, bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo yan. Tanggal, tanggal. Sige, baklas pa, baklas. Mabilis. Sige, baklas, baklas. Susunod ka, hindi. Ah, susunod ka, hindi.
Pero parang di siya pumapasok.
Pero may naglalaban, naglalaban. Sige, sige, wag na natin papasukin. Sige, tanggalin mo na lang. Tanggal. Pababa, pababa, ate. Pumapasok kanina eh. Kaso nilalabanan mo eh. Ayaw mong papasukin. Kinukontra mo sa isip. Sige, sige, sige. Andyan na eh. <clears throat> Sige, sige pa. Sige pa. Paktum. Puh! Sige, sige, sige. Minute pa, minute pa to. Sige, sige lang. Diretso pababa, pababa, pababa. Para makatulog ka na tuwing gabi. Palipadangan lang naman. Ginamitan ka ng papel, sinulat pangalan. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Sige, konti na lang, konti na lang, konti na lang. Mainit pa. Nawawala na lang, nawawala na init. Oo. Sige, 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 sige.
Parang namamanhid po yung kamay ko.
Oo, sige, sige. Tatanggalin natin. Sige lang, sige lang.
Kumaingay. Baka umano pa yung kumain.
Kasama talaga yun. Sige pa, konti na lang. Alimatami. Puh! Sige, sige, konti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas, na patayin at ibalik po ang ginawa dito sa babae. Patayin mo kukulang gumagambala sa babae. Saan ito? Ito.
Oo.
May birthday. Mulat na. <clears throat> Asan yung tubig mo kanina? Ito. Hawakan mo to. <clears throat> O, tinan mo ha. Inom ka muna ng tubig. Kita nga ta ulit. May manid pa yung kamay mo. Ah, manid pa ba?
Konti.
Ganun, ganun. Ganun. Konti na. Hindi kagaya kanina. Kanina parang talagang ano, di ba? Parang may crown.
Hindi po Kabila.
Ha? Ayan, yan na lang. Konti na lang. Pero wala na. Mamaya mawala na rin.
<clears throat> Hindi mo, ipitan kita ulit. Wala ka na mararamdaman sakit. Kanina masakit, di ba? Iba, di ba? Iba sa dalawa.
Parang tinutusok na mainit.
O, tinutur, mainit. Yun kasi nang may karga, no? At sayang naman punta niyo kung di kita ipit. Pikit ulit, tinan mo. Ito yung kanina, ha. Tingnan ko. Wala na. Yan, dinidinan ko. Wala na. Iba yung kanina, no?
Yung ipit mo na lang po. Pero hindi ka gagalaw.
Yung ipit ko na lang, oh. Pero ramdam mo, siyempre, nakadiin ako. At least nararamdaman niya, madiin yung hawak ko, no? Kanina, dalawang daliri lang, nakakaramdam ka na, eh, di ba? At yun, okay na.
Sige kuya.
Thank you, ah. Shoutout po. Unang-una, napapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus. Shoutout po kay Apo Chalyn na birthday niya ngayon. Enjoy birthday, Apo Chalyn. Enjoy mo lang yung araw na to. At humingi rin ako sa Ama na wag niya po tayong pabayaan, lalo-lalo na ikaw po, Apo Chalyn. At yun nga, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin ng Team Apo Eric, Apo Chalyn, kay Madam Mel Oligario, kay Rosita ng Barreto, Apo Rosita, shoutout din kay Carl ng Team Supremo, kay Judel. Muli ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat.